Ang Aklat ng Daniel. Nangyari ang kwento pagkatapos ng unang pagsalakay ng Babilonya sa Jerusalem. Winasak at kinuha ang mahahalagang bagay sa lungsod at sa templo. Tapos, dinala nila ang mga Israelita bilang bihag. Kasama sa mga ito ang apat na lalaki na mula sa pamilya ni David. Si Daniel, na tinawag na Belteshazzar, at ang tatlong kaibigan niya na malamang ay mas kilala sa kanilang pangalan sa Babilonya, Shadrach, Meshach, at Abednego. Isinalaysay ng aklat na ito ang kanilang pagsisikap na mapanatili ang pag-asa habang nasa lupain ng mananakop. Sa umpisa, parang napakasimple lang ng disenyo ng libro. Ang Kabanata 1 hanggang 6 ay mga kwento tungkol kay Daniel at sa mga kaibigan niya sa Babilonya, habang ang Kabanata 7 hanggang 12 ay mga pangitain ni Daniel tungkol sa hinaharap. Pero ang dalawang bahaging disenyo na ito ay mas nakakatuwang pag-aralan kasabay ng isa pang katangian ng aklat, ang wika na ginamit sa librong ito. Nagsimula ito sa wikang Hebrew, ang wika ng mga Israelita. Pero ang Kabanata 2 hanggang 7 ay nakasulat sa Aramaic, isang wika na halos kapareho ng Hebrew at malawakang ginagamit sa mga sinaunang imperyo. Pero pagdating sa Kabanata 8 hanggang 12, bumalik ito sa Hebrew. Ipinapakita ng disenyo na ito na magkakaugnay na seksyon ang Kabanata 2 hanggang 7. Pero binibigyang diin din nito ang mahalagang papel ng Kabanata 2 at 7 para mas maintindihan ang mga susunod na kabanata ng libro. Simulan na natin. Ipinakilala sa Kabanata 1 ang pangunahing tensyon sa unang kalahati ng libro. Si Daniel at ang mga kaibigan niya ay talagang mahuhusay. Kaya napili sila para maglingkod sa palasyo ng hari ng Babilonya. Kaya lang, pinipilit silang talikuran ang pagiging Hudyo. Kailangan nilang mamuhay gaya ng mga taga-Babilonya at kainin ng mga pagkain na pinagbabawal sa batas ng mga Hudyo tungkol sa pagkain na nasa Torah. Kaya tumanggi sila at mas piniling maging tapat sa Torah. Dahil dito, nalagay sila sa delikadong sitwasyon. Pero iniligtas sila ng Diyos at pagkatapos ay pinarangalan pa ng hari ng Babilonya. Kasunod nito, nagsimula ang seksyon na nakasulat sa Aramaic na may napakagandang balangkas o disenyo.
Una, nanaginip ang hari ng Babilonya. At si Daniel lang ang may kakayahang ipaliwanag ang kahulugan nito. Tungkol ito sa malaking rebulto na gawa sa apat na uri ng metal. At sumisimbolo ito sa magkakasunod na mga kaharian. At ang ulo nito ay ang Babilonya. Pero may malaking bato na tatama at babasag sa rebulto at naging isang malaking bundok. Ang panaginip na ito ang una sa maraming pangitain na may simbolo sa libro. At ipinakilala nito ang pangunahing daloy ng lahat ng kwento. Sinabi ni Daniel na kumakatawan ang rebulto sa magkakasunod na mga kaharian ng tao simula Babilonya at dahil sa mga ito, mapupuno ng karahasan ang mundo ng Diyos. Pero balang araw, darating ang kaharian ng Diyos. Haharapin at ibabagsak ang mayayabang na kaharian sa mundong ito at papairalin sa mundo ang katarungan sa ilalim ng paghahari at pamamahala ng Diyos. Pagkatapos nito, mababasa sa Kabanata 3 ang sikat na kwento ng tatlong kaibigan ni Daniel. Tumanggi silang yumuko at sumamba sa malaking rebulto gaya ng nasa Kabanata 2. Kumakatawan yon sa hari at sa kanyang kapangyarihan sa imperyo. Dahil dito ay pinahirapan ang magkakaibigan. Itinapon sila sa nagliliyab na pugon, pero iniligtas sila ng Diyos mula sa kamatayan at pinarangalan pa sila ng hari na ngayon ay kumikilala na sa kanilang Diyos bilang ang tunay na Diyos. Pagkatapos nito ay magkaparehong kwento tungkol sa dalawang hari ng Babilonya. Ang ama, si Nebuchadnezzar, at ang kanyang anak na si Belshazzar. Pareho silang mayabang dahil sa kanilang kapangyarihan sa imperyo. Kaya tulad sa Kabanata 2, pareho silang kinausap ng Diyos sa mga panaginip at pangitain. Katulad din sa Kabanata 2, si Daniel lang ang may kakayahang magpaliwanag. Sinabi niya na dapat silang magpakumbaba sa Diyos. Pero pareha silang mapagmataas at ayaw magpakumbaba. Kaya nabaliw si Nebuchadnezzar. Naging katulad siya ng isang hayop sa kapatagan. Pero nagpakumbaba siya sa harap ng Diyos. At bumalik ang kanyang matinong pag-iisip. Nakabalik siya bilang hari. Kabaliktaran ito sa kanyang anak na si Belshazzar. Hindi nagpapakumbaba sa harap ng Diyos kaya pinaslang siya ng gabing yun. Pwedeng ikumpara ang dalawang kwentong ito sa Genesis Kabanata 1 at 2 at Awit 8 na naglalarawan sa mga tao bilang marangal na larawan ng Diyos. Binigyan sila ng Diyos ng kapangyarihan na mamuno sa mga hayop sa kapatagan at sa mga ibon sa himpapawid bilang kinatawan ng Diyos, ang totoong hari sa buong mundo. Pero tuwing nakakalimutan ng kaharian ng mga tao na kapag naghimagsik sila at ginawang Diyos ang kanilang sarili, nagiging mas mababa pa sila sa tao, gaya ng mababangis na hayop. Haharapin nila ang parusa ng Diyos.
Dadalhin tayo nito sa Kabanata 6, kapares ng Kabanata 3. Sa pagkakataong ito ay ginigipit si Daniel dahil tumatanggi siyang manalangin at sambahin ang hari bilang Diyos. At katulad ng mga kaibigan niya, hinatulan siya ng kamatayan at itinapon sa kulungan ng mga leon. Pero iniligtas siya ng Diyos mula sa mababangis na hayop. At gaya ng mga kaibigan niya, pinarangalan ng hari si Daniel at pinuri ang kanyang Diyos. Dadalhin tayo nito sa Kabanata 7. Ito ay nakaugnay sa Kabanata 2 at ang sentro ng libro kung saan nagsasama-sama ang lahat ng tema. Isa na namang panaginip. Pero sa pagkakataong ito, si Daniel ang nanaginip at ang kabaligtaran. Hindi niya ito maintindihan hanggang sa isang anghel ang nagpaliwanag nito sa kanya. Nakakita siya ng apat na magkakasunod na hayop. Ang isa ay gaya ng leon. Ang isa ay oso. Ang isa ay tulad ng isang leopard na may pakpak. At ang bawat isa ay kumakatawan sa mapagmataas na kaharian. Ang panghuli ay isang napakabangis na hayop. Kinilala ito na napakasamang imperyo at mayroon itong maraming sungay. Ang karaniwang simbolo para sa mga hari sa lumang tipan. At may isang partikular na sungay na kumakatawan sa mayabang na hari na itinataas ang sarili na higit pa sa Diyos at pinapahirapan ang bayan ng Diyos. Ngayon ay sinisimbolo ang mga ito ng isang katauhan na kilala bilang ang anak ng tao. Ito ang naglalarawan para sa bayan ng Diyos sa ilalim ng kasunduan at sa hari mula sa angkan ni David. At biglang dumating ang Diyos na tinatawag na walang hanggan ang buhay. Itinayo niya ang kanyang trono. Sinira niya ang napakabangis na hayop at itinaas niya ang anak ng tao sa mga ulap. Doon siya uupo sa kanang kamay ng Diyos at kasama ng Diyos na mamumuno sa mga bansa. Balikan natin ngayon at tignan kung paano nagkakatugma ang lahat ng kwentong ito sa unang kalahati ng aklat. Ang tatlong kwento ng katapatan sa kabila ng pagpapahirap ay binahagi para magbigay ng pag-asa sa nagdurusang bayan ng Diyos sa mga bansa. Pero nagdurusa sila dahil naghimagsik ang mga kaharian ng tao laban sa Diyos at naging parang mga hayop. Kaya ang mga pangitain na ito ay nagpapatibay sa pagtitiis ng bayan ng Diyos. Kailangan nilang hintayin ang pagdating ng kaharian niya at paghahari sa ating mundo para bigyan ng katarungan ang pagdurusa ng kanyang bayan. Pero ang tanong, kailan ito gagawin ng Diyos? Ito ngayon ang tatalakayin sa huling tatlong pangitain.
Sa Kabanata 8, nagkaroon si Daniel ng isa pang pangitain tungkol sa huling dalawang hayop sa Kabanata 7. Pero sa pagkakataon na ito ay inilarawan gamit ang lalaking tupa. Sumisimbolo ito sa imperyo ng Medo at Persya. Pagkatapos ay may isang kambing na simbolo ng sinaunang Greece. At mula sa kambing ay tumubo ang maraming sungay, na ang isa ay tumutukoy sa masamang hari mula sa Kabanata 7. Mas marami tayong narinig tungkol dito. Lulusubin niya ang Jerusalem at itatanghal ang sarili na higit pa sa Diyos. At babastusin niya ang templo gamit ang mga Diyos-Diyosan. Pero sa huli ay wawasakin siya ng Diyos at itataas niya ang kanyang bayan at kaharian. Sa Kabanata 9, habang sobrang naguguluhan si Daniel kung kailan mangyayari ang lahat ng ito, naisipan niyang basahin ang aklat ni Jeremias. Dito ipinahayag ng Diyos na tatagal ng 70 taon ang pagbihag sa Israel. Para kay Daniel, malapit nang matapos ang 70 taon kaya hiniling niya sa Diyos na dapat nang tuparin ang kanyang pangako. Pero may dumating na isang anghel at ipinaalam na patuloy pa rin ang kasalanan at pagrerebelde ng Israel. Kaya magpapatuloy ang pagkabihag at pang-aapi sa kanila ng 7 beses kaysa sa nakita ni Jeremias sa pangitain. Talagang nag-alala si Daniel dahil dito at nagkaroon siya ng isang panghuling pangitain. Ipinakita sa atin ang kaparehong pagkakasunod-sunod ng mga kaharian. Ang Persya, pagkatapos ay ang Greece at si Alexander the Great. Sinundan ito ng mas mahihinang hari hanggang sa huling hari, ang hari ng Hilaga na sasalakay sa Jerusalem. Magtatayo ng mga Diyos-Diyosan sa templo at itataas ang sarili ng higit pa sa Diyos. Pero biglang mawawasak ang haring ito. Sa ngayon, walang katapusan ng mga debate kung ano ang tinutukoy ng lahat ng pangitain na ito. Marami nagsasabi na may malinaw na koneksyon ang mga ito sa tagumpay ni Antiochus, hari ng Syria noong 160 BC. Marami siyang pinatay na tapat na Hudyo sa Jerusalem at naglagay siya ng mga rebulto sa templo. Iniisip naman ng iba na tumutukoy ito sa papel ng imperyo ng Roma sa pagpatay kay Jesus at pagwasak sa Jerusalem at sa templo noong 70 AD. Para naman sa iba, matutupad ang mga ito sa hinaharap at mangyayari pa lang sa pagbabalik ni Jesus. Ang problema ay hindi eksaktong magkatugma ang mga simbolo at bilang sa bawat pananaw. Pero dahil dito, pwede rin na lahat sila ay tama.
Ang aklat ng Daniel ay nakadisenyo para magbigay ng pag-asa sa lahat ng susunod na henerasyon ng bayan ng Diyos. Nangyari ito sa panahon ng imperyo ni Antiochus at nagpatuloy mula noon. Ito ang dahilan kung bakit ginamit ni Jesus ang mga simbolo mula kay Daniel para ilarawan at batikusin ang mapang-api na mga pinuno na nakaharap niya sa Jerusalem. Ito rin ang dahilan kaya si Juan ang sumulat ng pahayag at ginamit ang mga pangitain ni Daniel at inilapat ang mga ito sa Roma noong kapanahunan niya at pati na rin sa lahat ng mga mapang-aping imperyo sa hinaharap. Kaya ang punto ni Daniel ay para makahanap dito ang lahat ng henerasyon ng mga mababasa ng modelo at pangako. Ang modelo ay nagiging mababangis na hayop ang mga tao at ang kanilang mga kaharian kapag itinataas nila ang sarili nilang kapangyarihan, kapag sila ang nasusunod kung ano ang tama at mali, at hindi nila kinikilala ang Diyos bilang kanilang totoong hari. Pero may pangako rin si Daniel na balang araw ay haharapin ng Diyos ang hayop. Ililigtas niya ang kanyang mundo at ang kanyang bayan at itatayo niya ang kanyang kaharian sa lahat ng bansa. Kaya para sa bawat henerasyon, ang librong ito ay nagbibigay ng mensahe ng pag-asa na nagpapalakas ng katapatan. At tungkol dyan, ang aklat ng Daniel.